Dati pang ganoon ang aming turingan sa isa't isa, kahit na noong nasa Intramuros pa kami. Pero yung pagiging magbayaw namin ang naging dahilan kung bakit umabot ako sa sitwasyong naranasan ko. Ang rekado na aking hinahanap bilang may asawa. Noong minsan napuntahan ako ng aking bayaw na si Erwin habang nagagarden sa isang bakanting lote. Sumunod pala siya sa akin at doon ay parang aso sa bilis niyang. Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Pangalanan mo na lang akong Nilda, 48 years old, ng Cavite. May 5 anak sa isang lalaki. Na katulad ng ibang lalaki na ang hanap buhay ay ang pagkokonstruksyon. Hindi kami kasal at pumayag ako makipag-live-in sa pangakong magpapakasal kami pag nakaipon ng magkasama. Ganda, di ba? Pwede na, pero nagbago ang lahat noong simulan namin ng pagsasama. At bagkos ay anak ang aming naipon. Ang dahilan kung bakit nawalan kami ng kakayanan para magpakasal. Nauna ang gastos. At masasabi kong ang magkaroon ng 5 anak ay parusa hindi lang para sa aming mga anak kundi na rin sa aming mga magulang, lalo na kung walang sapat na pinagkakakitaan. Naging libangan ang paggawa ng bata sa halip ang paggawa ng paraan para makapaghanda sa kinabukasan. Dahilan para posibleng masira ang kinabukasan ng aming mga anak. Walang nakatapos ng college sa aking mga anak at 3 sa kanila pamilyado na at ang 2 naman high school. Isa akong ina na halos lahat ng bisyo nasa akin na rin. Sugal, yosi at maging inom ay nasa akin din. At syempre ang aking kinakasama ganun din. At hindi kami ang magandang halimbawa ng isang magulang. At alam ko na isa ito sa dahilan kung bakit walang direksyon ang aming pamumuhay. Ito ang nakagisnan at nakalakihan namin siguro dahil na rin sa mundo o lugar na aming ginagalawan. Ganito ang dating sitwasyon namin sa Intramuros kung minsan magigising ka sa ingay ng kapitbahay at umagang hindi alam ang mangyayari sa mga susunod na ilang oras. Hanggang ma-demolish kami sa aming lugar at mapalipat isang lugar sa Cavite.
Buong akala ko sa aming paglipat merong magbabago. Meron ang lugar pero ang pamumuhay halos walang pinagbago. Pero di hamak na mas okay naman kung ikukumpara sa aming pinanggalingan. Pero naging problema ng aking kinakasama ay ang pagkukuna ng pagkakakitaan. Dito na rin nagkaroon ng kanya-kanyang pamilya ang tatlo naming anak na ang pamumuhay ay halos walang pinagkaiba sa amin. At sana ay hindi umabot sa pagkakataong ang natitirang dalawa pa ay matulad sa tatlong nauna. Kasama naming nagsilipat ang aking apat na kapatid na may sari-sarili na ring pamilya. Nagkahiwa-hiwalay kaming apat pero ang isa, kasama namin ang aking pamilya sa lugar na aming nilipatan, na aking sinusundan na halos abot tanaw ko lang mula sa nilipatan ang kinatitirihang bahay. Ang aking kapatid na itago na lang natin sa pangalang Maricel at ang aking bayaw sa pangalang Erwin. Matagal ko nang kilala si Erwin dahil magkababata kami sa Intramuros at kapitbahay lamang namin sila. Naging kaklase sa elementary at sabay din kaming nakagraduate. Parehas kaming hindi nakapag-high school dahil sumama o isinama na siya ng kanyang tiyo sa palengke na nang lumaon ay naging kargador. Hanggang maging asawa niya ang aking ate Maricel. Nagkagustuhan, nagtago, nagsundutan at naaktuhan ang aking mga magulang. Paano ba naman? Inuna ang kaboglihan. Pero malay ko bang ako na pala ang susunod. Boyfriend ko noon ang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Miguel. At kahit alam naming pareho na isang kahig isang tuka ang kapwa namin pamilya, kami naman yung love team na punong-puno ng pangarap para sa aming kinabukasan. Lalo na noong makahawak kami ng pera nang makapagtrabaho kami. Pareho kaming high school graduate at habang naghihintay ng tamang edad para makapag-apply sa mga factory, sinubukan ko muna ang magtrabaho kahit ano, basta magkapera ako. Nagsasawa na rin kasi ako sa buhay namin. Wala ka nang kain, puros pasermon ang aming agahan. Pero noong makahawak naman ako ng sariling pera, pakiramdam ko naman ay kaya ko nang mabuhay kahit wala ang aking mga magulang. At sa bagay na iyon, pareho kami ng iniisip ni Miguel. High school boyfriend ko si Miguel. Matagal na kami. At alam naman nating lahat na hindi nagtatagal ang isang relasyon nang walang chorbachenes na nagaganap. At matagal na namin ginagawa ni Miguel ang bagay na iyon.
High school pa lang kami ay pinag-e-eksperimentuhan na namin ang kalangitan dito pa lang sa kalupaan, mga kaparaanan, estilo, taktika at diskarte para tumagal ang bawat senaryo. Hanggang sa pakiramdam ko ay maging dalubhasa na kami sa ganoong larangan. At sinasabi namin sa bawat isa na ikaw ang pinakamagaling para sa akin. At sa bagay na iyon ay magkasundong magkasundo kami, kaya naman kontrolado namin ang bawat paglabas ng aming pinagsaluhang sandali. At ang pagkakabuko sa aking kapatid ay hindi namin inaasahan. Alam ko na jowa ni Erwin si Ate Maricel at alam ko rin na malamang tulad namin ay naglalaro din sila ng bahay-bahayan at tago-taguan, kaya lang mukhang nataya kaagad sila. At magulang pa namin ang nakabisto sa ginagawa nilang abrakadabra, kungkuloy kungkuloy, tamoy-moy, puslungoy, tamurloy. At dahil doon ay hindi pumayag ang aking mga magulang na ganoon na lang iyon. At dahil nasa wastong mga edad na. At ewan ko kung bakit sa dami ng lugar ay doon pa mismo sa bahay namin na tanging kurtina lamang ang nagsisilbing pagitan. Sila ay nagkerengkingan. Eh alam naman nating lahat na mahirap magpigil, lalo na kung nandoon ka na sa tugatog ng tagumpay. It's either mapahalinghing o mapatilaok ka na parang surot. At yung iba nga dyan nagsusumigaw pa, di ba? Mabuti sila kahit papaano nakasal. Yun nga lang, ay para na rin silang dumaan sa butas ng tukuyok. At kung paano naman kami naging live-in ni Miguel, sabihin na lang nating isa rin ako sa babaeng biktima ng salita. Salitang nagmula naman sa taong pinag-alayan ko ng lahat, meron ako. Ang salitang, magsama na lang muna tayo. Saka na tayo magpakasal kapag nakaipon tayo ng magkasama. Pero sa halip ay anak ang aming naipon. At dahil lamang na ang gastusin, ayun, lalo kaming nawala ng kakayahan para magpakasal. Ang pagsasama namin na marami ang binago sa bawat buhay namin bilang live-in partner. Isa na doon yung sinasabi namin sa bawat isa na, ikaw, Miguel, ang pinakamagaling sa akin, ay tila ba battery na nawala ng karga. Na dahan-dahan namang ipinapakita sa akin ng aking bayaw na si Erwin. Hindi ko masasabing nasa level pa kami ng pagiging magbayaw namin ni Erwin, pero yung pagiging magbayaw namin ang nagdala sa akin sa sitwasyong matagal-tagal ko na ring hinahanap mula kay Miguel. Sa totoo lang, simula nung maging bayaw ko si Erwin at makasama sa paglipat sa Cavite, mas nakilala ko si Erwin at trip ko kung paano niya ako itrato bilang kanyang hipag sa paraang mabiro na may pagkapilyo. Bagay na nawala sa amin ni Miguel simula noong magkaroon kami ng anak.
Hinahanap-hanap ko ang mga panahong wala pa kaming anak na para bang sa tuwing magkikita kami ni Miguel ay gusto naming tapusin ang gabi sa isang malapot na sandali na para bang sabaw ng espesyal na lomi sa lapot pare. At ewan ko ba, nasimula noong magkaroon kami ng mga anak ay naubos na ang kiliti ni Miguel. Para ba iyong rekado na aking hinahanap sa araw-araw bilang ako na mayroong kinakasamang lalaki? Normal sa amin ang magkaroon ng kasiyahan kapag merong ipinagdiriwang. Kami lang sa pagitan ng aking pamilya at pamilya ni Ate Marcel. Kahit sa kabila noon matapos ang isang araw na ubos biyaya, literal, kinabukasan nakatunganga. At ang senaryong iyon ay hindi na bago sa amin dahil ganoon kami namumuhay. Kahit ang mag-usap ng kalaswaan, nakaharap ang mga anak naming nagdadalaga at nagbibinata ay normal sa amin. Yan ang normal sa amin pare. Hanggang sa tutuhanin ni Erwin isang araw ang kanyang mga ekspekulasyon na kung siya ang aking naging live-in partner ay ihilang raw ang pahinga. Marami ang bakanting unit sa aming nilipatan at ang halos lahat ng mga bakanting unit na iyon kapag nilinisan ay magandang taniman dahil mataba ang lupa. At kapag ganoong palubog na ang araw, iyon ang aking madalas ay ginagawa. Pechay, okra, talong, sili, mga kadalasan pwedeng itanim sa tabing bahay na sa ngayon mahal na rin sa palengke ang aking madalas itanim, lalo na ang kamote. At ang pagagarden na iyon ang naging simula ng lihim naming pagtatalamuy-muyan ng aking bayaw. Tuwing darating ang 3:00 ng hapon, lilim sa bakanting unit kung saan ako ay nagtatanim-tanim. Kung hindi ako makikipagchismisan o sugal ay ang pagtatanim ang aking ginagawang pampalipas oras. Nang may tumawag sa aking pangalan at medyo ikinagulat ko ang aking paglingon. Si Bayaw. Inilabas at hawak ang kanyang panghukay at biro ko pa. Ano yan? Maghuhukay ka ba? Itago mo yan at baka hindi tumagal yan. Haha, kulukoy mo. Dahil alam kong mapagbiro talaga si Erwin, maliban na lang sa gawing iyon, eh nakakabigla. Dadalawa naman kaming nandoon kaya naman dinaan ko na lang sa biro ang kanyang kalokohan. At ang kanyang sagot, baka ikaw ang hukayin ko dyan. Biro man yun o hindi, pero may kung anong espiritu ang umiral sa aking pagkatao. At nasabi kong, loko ka, baka may nakakita sa'yo ha.
Hagod ng tila ba isang gutom na aso na para bang imported tuna ang kanyang ginagawang hapunan. Sing bilis ni Brownie ang kanyang ginawang paghukay at sa ipinamalas ng aking bayaw na pagkalkal sa lupaing bibihira kung daanan ng dilig ay bumuluwak ang isang masaganang bukal. Kung makailang ulit, di namin ginawang tagpuan ang likod ng bakanting unit para lihim na iraos ang silakbo ng kamunduhan. Hanggang sa magsimulang magduda ang aking kapatid na si Maricel at mauwi sa pagtatalo na halos kamuntikan ng mauwi sa pagkasira ng bawat pamilya nang dahil lamang sa sariling kagustuhan. Matapos naming malusutan ang gusot ay tatawa-tawa na lang kami sa isa't isa. Sinyasan na para bang nag-aasara na ikaw kasi ang ano-ano mo eh. Yan tuloy nabuko tayo. Alam niyo kung minsan, maganda rin pala sa pakiramdam kapag gumagawa ka ng kabulastugan. Yun nga lang, I'm sure, kung sa akin ginawa yon, isa na ako sa taong maniniwala na walang forever. Haha.